Natanggap na ng Supreme Court ang ah, manifestation ng Office of the Solicitor General kaugnay sa pag-atras nito na irepresenta o maging abogado ng mga respondent sa tatlong petisyon for habeas corpus na inihain ng mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaalinsabay naman nito ang mosyon para tanggalin si Solgen Menardo Guevarra bilang party respondent. Sa halip na sumagot sa kautusan ng Korte Suprema hinggil sa petisyon ng magkakapatid na Veronica Kitty, Congressman Paolo Pulong at Mayor Sebastian Baste Duterte, naghain kahapon ng manifestation at mosyon ang O S G na nagsasabing ayaw nilang maging abogado ng pamahalaan o mga respondent. Punto nito, March seventeen, twenty nineteen pa naging epektibo ang pag-atras ng Pilipinas sa International Criminal Court o I C C. Kaya wala nang obligasyon ng Pilipinas na makipagtulungan o kilalanin ang anumang proseso galing sa I C C pagkatapos na maging epektibo ang pag-atras ng bansa sa Rome Statute.